Hello guys, welcome ulit sa aking channel. Panibagong vlog ulit tayo ngayong araw. Ah, dito ako sa bukid na naman. <clears throat> Papa, ano muna tayo kalabaw. Papalilim naman. Papainumin natin sila ngayon. Kaya, ayan. Sama ko kayo. Ayun, kalabaw. Uho na sila. Busog. Busog ang kalabaw. Hmm. Tanggalin ko muna sa tali. Yan. Tapos, pakita ko na lang sa inyo pag nandun na sa tricycle. Yun. Doon sila iinom eh. Tara. Yan, dito na sila. Papainumin naman natin ng tubig. Na may asin. Sundan mo ako lang. Lapit ka. Lapit ka. Tingnan mo yung ano, kalabaw. Gusto niya may asin. Ano. Kaya lagyan ko ng asin yung inumin nila para malakas uminom. Kasi ang kalabaw o kaya baka, kambing ganyan, mahilig sa asin. Uy! Ano ko gawin yan? Huwag dito. Lapit ka lang. Pampataba din ng kalabaw ang asin. Mas malakas sila uminom. Yan. Ubusin lang nila yan. Ito lang yan, oh. Ubusin niya yan sa kamay mo. Lapit ka.
Oh. Ubos yan. Huwag mo lang isusubo yung kamay mo sa loob. Kakagatin niya yan.
Love, nakikita yung ano sa anino.
Yung? Yung?
Anino, tinan mo. Oh.
Okay lang yan. Mag-inom ka na! Yun, malakas sila uminom pag may asin. Ito nakalahati niya na ng tubig. Ayan, kasama ko pala si Princess. Ab, tingin ka. Siya ang nagbibideo sa akin kanina. Ang aking girlfriend. Mga kalbo. Umiinom pa rin sila. Hindi pa nila ubos. Pero to ayaw na. Mahamog pa kasi. Kaya konti lang nainom niya. Makain na siya ng damo. Para mamaya, mapalilim ko na doon sa mga kahoy doon. Doon. Ngayon naman, papalilim natin sila sa mga puno. Tapos na sila uminom pero may tira pa. Mahamog kasi kaya hindi sila malakas uminom. Tara! Lapit ka lang. Malayo na yung kuha mo.
Dito lang natin sila nilalagay kasi nga tuwing hapon umulan naman dito, tsaka malilim naman yung mga puno. Kaya goods na sila dyan. Ngayon naman, kukuha tayo ng gugulayin natin para mamaya tanghali. Doon sa kabilang lote. Yung mga tanim namin gulay doon. Tara! Dito na kami sa gulayan. Ayan o. Sama ko si Princess. Oh.
Kunin ko lahat.
Sama ko yung girlfriend ko.
Lahat.
Oo. Gusto niya daw yung talbos ng sitaw. Ayan o. Kuha ka. Ito. Gusto niya daw to eh. Hmm.
Pwede ba to?
Hmm.
Lahat?
Ha?
Pwede to?
Pwede ah. Mahilig to mag-ulam ng gulay eh. Ito yung sitaw namin na turo na palaos na. Hindi na namumunga. Kinukuha na lang namin ng talbos.
Hmm. Sipag sumama yan eh. Kahit saan. Walang arte. Malab. Oh, ito pa oh.
Hmm?
Dami na?
Ha?
Madami na? Oh.
Ito okay na?
Oh.
Pwede pa to?
Oh.
Yan o.
Ay, wala na. Matigas na yata. Tigas na lang. Kuhanan ko na dyan.
Oo.
Mm.
Oo.
Oh. Lab. Mm. Lagyan mo dito. Yan. Kukuha naman kami ng talong.
Ito.
Yan, pang-ulam lang namin.
Ito.
Yan, pwede na. Ito pa. Yay! Pang-ulam-ulam lang. Yan, lab. Ito.
Pwede na. Hindi pa yan.
Ito po.
Hindi pa.
Sili naman. Ang aming kukunin.
Ano
Sipag magpitas, oo. Daming bulaklak na, lab.
Mm-mm.
Ito. Ito pa, meron pa dito. Mama.
Hinog na. Wala na lang.
Wala na.
Ito pa, pwede to.
Pwede na. Ang sili, pag hindi mo tinignan sa ilalim, hindi mo makikita ang bunga.
Wow.
Wala tayong lalagyan ng papaya, no? Saan ka?
Kuha tayo dito sitaw.
Oo. Ito yung palaya namin, oh. Kuha naman kami ng sitaw. Sitaw. Ito yung palaya. Ooh.
Ganito lang.
Hmm. Huwag ka masyadong magigilid, lab. Mapakan mo yung, ano ha? Yung mga kamatis. Ito, kamatis yan. Uwi na rin kami. Ito yung nakuha namin, oh. May sitaw. Halo-halo na yan. Talbos ng sitaw. May talong sa loob. Hindi makita eh. Tapos dalawang ano, papaya. Hinog na. Oh, hinog na rin. Nab. Psst.
Hmm?
Pagod ka? <laughs> Pagod ka nagpitas?
Mainit.
Dalawa kami asang kasama. Uwi na rin kami. Ayun, hanggang dito na lang muna ang vlog natin ngayong araw. Kita-kita na lang tayo sa susunod. At huwag kalimutan mag-subscribe. Bye-bye ka na, love.
Bye!